Pasensya ka na, huwag ka masyado magtitiwala dyan. Kung sino...
Wala pa rin talagang kupas yung kasinungalingan mo.
Alam mo, subukan mo akong siraan sa anak ko na magkaalaman sinong sasamahan niya sa atin pag kinanta ko lahat ng baho mo. Baka di ko pa sinasabi eh, layasan ka na nun. Anak, andito na kami. Ay, huwag mo na pala pansinin ito kung sino itong dala ko. Alaga ko lang yan.
Mami, a- alaga mo po.
Mm.
Ka- kamukha mo eh.
Lagi ko kasing kasama.
Ah,
Oo, ganun pag-alaga, di ba? Pag yaya ka, lagi mong dala yung baby. Ay naku, naayos mo na ba yung passport? Pinadalang kita tatlong beses na ata ako nagpapadala sa'yo ng pang-passport mo eh. Di ba sabi ko sa'yo, sasama na kita pabalik ng Japan?
Japan po? Akala ko po sa Dubai po tayo pupunta.
Hindi tayo babalik doon. May bago akong nakilala. Eh, este, may bago akong amo. May bago akong amo sa, ano, sa Japan. Wala nang Dubai. Yung amo ko dati doon, tinakbuhan ko na. Di ba kamukha niya yung amo doon? Ayoko na doon.
Ah, okay po. Pero Mami, bakit mo dala yan dito kung iniwan mo na yung...
Mm. Ay, oo pala. Eh, na- namatay kasi yung ano, namatay yung amo ko doon sa Dubai. Kaya nga idadala na siya sa Japan. Ano, ano, ano ko to yung adoption ko na, adoption. In-adopt ko na siya.
Ah, ah, okay po.
Oo. Basta isipin mo na lang alaga ko yan, tapos isipin mo na lang, ano mo na, parang kapatid mo na. Mm-mm.
Okay po, Mami.
Nasaan pala yung tito mo? Buti wala pa dito yung tito mo. Huwag mo na sabihin sa kanya na dadalhin na kita ng Japan, ha? Hindi niya dapat malaman.
Bakit po?
Kasi baka manghingi pa ng mga katsong yun, hingi ng pera yun, mukhang pera pa naman yun.
Ah, okay po, Mami.
Aalis na lang tayo, sabihin na lang natin sa kanya na aalis tayo. Biglaan. Iwanan ko na lang ng pera yun. Mukha naman suhol yun eh.
Ah, okay po, Mami. Pasok po muna ako sa kwarto ko. Pag-isipan ko po muna.
Huwag ka na mag-isip, excited na ako. Sige na, sige, mag-ayos ka ng gamit mo doon pagdating mo ha. Kita tayo.
Okay po.
Saan na ba yung mga gamit dito?
Sis,
Ay, oh, kuya.
wala pa rin talagang kupas yung kasinungalingan mo. Halos magkanda bulbul na yung dila mo. Kailan mo ba sasabihin yung totoo sa anak mo?
Pwede ba kuya? Paniwalalain na natin kung saan yung sinabi ko. Eh, eh naniniwala naman sa sa akin eh. Doon na tayo, panindigan na natin yun para di na tayo malito pare-pareho. Alaga ko to, tapos.
Paano malilito ko? Tapos ngayon, isasama mo ng ganun-ganun na lang.
Bata naman yun, di na may mauunawaan yun. Huwag kang mag- magmarunong.
Bata, paano kung hindi magmamarunong? Eh ako yung nagpalaki dun sa anak mo.
Ako pa rin nanay.
Ikaw ang nanay, sa'yo lumabas. Pero karapatan ng batang malaman kung ano yung totoo. Subukan mo magsabi ng totoo, baka mas maintindihan ka ng bata.
Hoy, nanay ako. At tandaan mo, lahat ng estilo ko galing sa'yo. Di ba ikaw nga nagturo sa akin ng mga pandarambong na yan? Ikaw trainer ko. At tandaan mo, lahat ng bisyo mo dito, ultimo sugal mo at mga kung ano-anong ginagawa mo dito, sustentado ko yun. Kaya kung ano yung pinagkakapakinabangan mo sa akin, bayad yun, bawat minuto.
Gretchen, alam mo, wag na nating iungkat yung mga nakaraan pa. Tapos na yun eh. Tinapos, gina, ano, inayos ko na yung sarili ko. So sana, ayusin mo na rin yung sarili mo. Nagbago ko hindi dahil sa sarili ko, dahil sa anak mo.
Wala kang choice. Kaya mo inayos kasi hindi ka successful sa kabalustugan mo. Eh ako, naging successful ako sa mga pinagagawa ko. Yun ang pinagkaiba natin. Buwisit ka. Alam mo, subukan mo akong siraan sa anak ko na magkaalaman sinong sasamahan niya sa atin pag kinanta ko lahat ng baho mo. Baka hindi ko pa sinasabi eh, layasan ka na nun. Pipiling kang magulang eh.
Nak, mag-iingat kayo dun ha. At alagaan mo yung kapatid mo.
Apo.
At ikaw lang bahala kay mami mo ha.
Hoy! Hudas ka talaga! Alam mo, di ko alam. Sigurado kinanta mo na lahat ng baho ko dito eh, no?
Sis, mali ka ng inaakala.
Hindi. Ay nako, Godel, pasensya ka na. Huwag ka masyado magtitiwala dyan. Kung sinabi niya na anak ko to, oo anak. Eh, wala naman akong choice eh. Nagkamali na nga ako dun sa Dubai, kaya nga tayo pupunta ng Japan, tatakasan ko na yung nakabuntis sa akin dun. Tsaka alam mo, bago ka magtiwala dyan, tingnan mo nga yung pagmumukha niyan. Dating sugarol yan, tsaka na-rehab na yan. Maniniwala ka ba dyan?
Mami, chill, ma. Wala naman po siyang sinasabing ganun eh. Tsaka, Mami, hindi na po ako bata. Tsaka, alam ko naman po na anak mo yan since the start. Kasi, nakita ko po yung dump account, yung isang account mo po, Mami. Mami, tsaka, hindi naman po ako pinalaki ni Tito na marunong magtanim ng galit tsaka manghusga ng tao. Tsaka alam mo, Mami, hindi, hindi po kita huhusgahan kahit ano pang mangyari tsaka kahit may iba ka ng anak. Tsaka sinasabi lang po naman sa akin ni Tito na mag-ingat po tayo na uh, alagaan ko po kayo tsaka yung kapatid ko po. Alam mo, Mami, okay lang po yun.
Kuya, pasensya ka na. Ako,
Okay lang yan. Wala naman sa akin kaso, sabi ko nga sa'yo kanina.
ako tuloy naglaglag ng sarili kong baho. Dinamay pa kita.
Hindi mo naman nilaglag yung baho. Huwag mong tawaging baho. Nakaraan na yan eh. Tsaka sa tulad nga ng sinabi ng anak mo, tanggap ka niya.
Anak, sa Dubai kasi ganun yung nakasanayan kong buhay. Nabuhay na ako sa kasinungalingan para makasurvive para sa buhay na gusto ko para sa'yo. Pasensya ka na, nak, ha. Sana hindi pa yung huliin lahat para mabago ko yung sarili ko para sa inyong magkapatid. Kaya sinasama kita, nak, sa Japan para maka, makapagsimula tayo ng bago magkasama. Yung totoo na.
Sige po, Mami. Tsaka thank you rin po kasi bumalik ka po dito. Tsaka promise mo po sa akin na magbabago ka na po ah.
Mm, anak. Sorry, kuya. Pasensya ka na.
Na at least nagkaayos kayo ng maayos dalawa.
Maganda rin makapagsimula talaga na alam mo yung totoo, no? Kuya, salamat, ah.
Oh, so paano mag-iingat kayo dun ha? Alagaan mo yung anak mo.
Sige, kuya.
Malaki na yan sa'yo. fifteen ha, fifteen.
Papadala na lang kita ng pansabong.
Hindi na, ayoko na niyan. Hindi na ako nagsasabong. Hindi na ako marunong yan.
O yung dump account ko, Japan yun. Paano mo nakita? Tsaka Dubai, Arabic, tsaka Japan. Okay na, nak. Salamat, ha. Kuya, thank you.
<laughs> Walang ano man. Hmm?